Ka? Chollo. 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 Diyan ikaw? Ha? Diyan ikaw? Bakit masama pa rin pakiramdam mo? Chollo. Chollo, Papa, oh. Oh, Chollo. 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 Masama pa rin pakiramdam mo? Nagmumukmok ka dyan? Ha? Akala ko kanina magaling ka na. Ano ba masakit sa'yo? Ha? Ano masakit sa'yo? Ha? Kanina ka pa nagmumukmok dyan eh. Ano ba pakiramdam mo? Yan po guys, nagmumukmok po siya. Kasi hindi siya ganyan dati. Dati sobrang makulit tsaka masayahin siya, nakakatuwa. Pero ngayon, kakaganyan na siya. Hindi ko alam kung anong karamdaman na ito. Naawa ako sa kanya. Sobrang masayahin niya si Chollo eh. Pag uwi ko palang galing biyahe, sa gate sumasalubong na kagad yan. Kasama yung Mama Blackie niya, tsaka Papa Belly niya. Tuwang-tuwa pagdating ko yan. Ganun din ginagawa niya. Natutuwa. Pag nakita ko sa gate, nakakalungkot, hindi ko po alam kung anong gagawin ko. Wala naman kasi akong sapat na pera para pagtinatpagamot siya. Chollo! Halika dali, dito ka dali. Dito ka. Chollo! Chollo! Huwag ka dyan, huwag ka dyan. Halika na dito, dali. Dito ka. Dito ka, lipat kita sa karton. Dito ka. Huwag ka maiyak, halika. Ano masakit sa'yo? Ha? Ano masakit sa'yo? Ha? Huwag dyan ka sa karton. Sa karton. Huwag ka dyan, huwag ka dyan. Dito ka. Oh, dyan ka lang sa karton. Higa ka dyan. Ano ba masakit sa'yo? Ha? Ano masakit sa'yo? Ha? Ano masakit? Ha? Ano masakit sa'yo? Ha? Ano masakit sa'yo? Ganyan po siya, nagmumukmok sa sulok-sulok sa masamang pakiramdam. Inom ka ng tubig. Inom ka ng tubig. Inom ka ng tubig. Eh, tubig oh. Tubig. Inom ka, ayaw mo? Ayaw talaga. Pumupunta sa sulok.
Naawa ko sa kanya. Sa sulok-sulok. Hindi kasi komportable sa naramdaman niya.